Naman tayong sagip makina oh. Grabe yung putik oh. Sagip makina naman tayo.
Ano buhangin man doon?
Hindi, burak to, burak.
Burak!
Hindi na obra to. Burak to, burak.
Carbon lo.
Yan, burak to oh. Grabe oh. Grabe oh. Ito mo.
Ay, na kuha sa loob? Oo.
Yan, sagip. Buhay makina naman tayo. Yan. Yan mo, pag-ipunin natin yan. Di ba ang dami? Tapos tingnan mo. Nabawasan pa nga to. Yan, di ba? Kung di inagapan yon. Katulad to kahapon, kumatok. Ano natin, idol, kasi nga nagater, umangat, umulbo, umangat siya kaya pinukpok natin. Nice na. Sa kanyang strainer. Please, goods na yung strainer pati sa loob. Oh.
Stainless?
Yan oh, goods na. Okay na yan. Pabalik na lang natin. Okay na yan.